Balot pa rin ng makapal na usok ang isang dump site kung saan sumiklab ang sunog sa Talisay, Cebu. Isa sa nakikitang mitsa ng sunog ay ang napakainit na panahon. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Mula sa malayo pa lang, kita na ang makapal at maitim na usok mula sa nasunog na dumpsite sa Barangay Tapul sa Talisay, Cebu. Paglapit sa lugar, halos zero visibility. Sa tindi ng usok, may mga residenteng nahihirapang huminga.
No sir, hindi makahinga, tapos yung mga bata, kawawa dito yung mga bata kasi yung usok, ano, makadamage ng katawan. Hirap na hirap sir, tapos walang hanap buhay.
Dalawang daang residente ang apektado ng nangyaring sunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection, delikado sa kalusugan ang usok na nagmumula sa dumpsite.
Hindi natin alam yung ano-ano yung basura nandun. Tapos pag nasunog, yung, yung usok talagang uh, delikado, hazardo sa ating katawan.
Dalawang araw ang itinagal bago tuluyang naapula ang apoy. Pero dahil mausok pa rin, nananatiling nakabantay ang mga bumbero para siguruhin hindi magliliyab ulit ang apoy sa lugar. Tuloy-tuloy rin ang pagbubomba ng tubig ng mga bumbero. Isa sa mga nakikitang dahilan ng pagsiklab ng sunog ay ang mga naipong kemikal at gas mula sa basura na nag-react sa sobrang init ng panahon.
Siguro mga gas, siguro nagsabog sa ilalim. Siguro yung mga chemical sa ilalim siguro, sir. Nagalboroto lang siya. Masyadong mainit.
Dahil dyan, nakatenga muna ang mga mangangalakal. Pinagbabawal ng mga otoridad ang pagpunta sa dumpsite. Delikado pa raw dahil baka may biglang sumabog sa tambak ng mga basura. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.